Kukuha kami ng upo. Kuha tayo ng upo dito. Ayan, meron na pala dito, oh. Dito na nga ako. Uy, ay, siya. Ay, nako, ito, oh. Si ano may pangkat, siya na lang kumuha. Makati. Ayan, oh. Ano gusto mong mag, ano? Sige.
Ay, ito mama, ito, wait lang.
So, may malalaki lang. Malalaki lang. Wala na yata yung malalaki lang na.
Ana.
Ilalagay natin sa... Zoe, dito ka. Halika dito, Zoe. Dito ka sa kabila. Ang dami, oh. Ah, ano ba yan? Oh, dito ka, Zoe. Dali. Dito ka. Ayan, oh. <laughs> Dinagsa si Manoy, oh. <laughs>
Ang ng mga ano.
Ayan, oh.
Kaya nga, di buti nga, di.
Mangga sa amin naman, mangga. Doon.
Kung nahulog lang.
Iwanan natin maliliit.
Bunga ng malunggay, mga magulang.
Sugoy, kumpul-kumpul, ano?
Malagkit yun, malagkit.
Ay, malagkit daw. Alam mo ba yung tanlad ko doon, Miss Darling? Kaya kumuha ka na ng pananim mo, ano ka. Ay, oo nga, di ba?
Okay na to?
Punta kami dito.
Tama na to?
Wala na rin yung
Ano, tanlad? Thank you. Dami ko nakuha, oh. Kay, ano? Ano ba tawag dito? Kamyas.
Ah, yung may, oo.
Sa bagong pagmumura pa yung binili natin.
Oo. Diba? Ayun o, sarap. Ayan o, nakatago ma to.
Ito, oh, dami oh.
Isa? Ay, ito. Hindi, ayan siya sa gitna. Ayan.
Sarap pag isang beses lang ako kumain.
Manay. Bolyahan ka na ng ano.
Hindi tayo makapag-boodle fight nito. Pwede tayong boodle fight kaya?
Oo, mamaya.
Ito pala mo to, oh. Upon.
Ang linis ng ano, oh. Anuhan ng baboy.
Kulungan.
Kulungan. Kasi may mangga dito. Ayun, may mangga.
Pwede na yan, nanay. Pwede na yan.
Ay, ito yung favorite kong ano, na mababa lang.
Yes. Kahit nakahiga, abot na abot. Ayan, nasa lupa na.
Ayun o, ayun o, ayun o.
Saan?
Ayun o, ano yan?
Halika to.
Ito, manibalang na to dito oh.
Punta ka doon, dali, ganyan na.
Saan?
Yung marami ka.
Kaya lang, taho.
Ah, mababa lang siya, oh.
Ayan. Yan.
Oh, ganyan.
Wait lang. Wait lang. Wait lang.
Oh.
Baba, ano?
Ito, mato. Ha? Ay, ito pala, oh, may hinog na.
May hinog na ako nakita.
Ay, oo. Eto,
Nangunguha ng mangga.
Dami ko
Tanglad, oh. Ayan, mangga. Ayan, oh. Oh.
Apple mango.
Ay, ito pala, oh.
Hindi ako mahilig sa mangga.
Malunggay.
Makain ako.
Malunggay. Ito gamot. Ay, meron ano. Kalamansi.
Ayun yung may ginamit na panungkit si Ann.
Talong. Lumaki na yung ano, talisay. Ay. May mga bunga.
Meron nga pala akong ano.
Merienda, tinapay.
Ah.
Ayan, may suman.
Meron din ako pala ditong dala.
Aso. Ay, binibidyohan niyo.
Pag aso eh.
Ay, no. Kasi ang isda kakatayin naman talaga.
Kasi mga bawal yun eh. Oo.
Pero yung mga ano, hindi, bawal yun.
Kasi kahit nga sa palengke, pinupupulong yun eh.
Oh. Puno mato.
Wala.
Nasaan?
Hindi yun.
Andiyan lang sa gilid ng kalsada.
Pambata.
Hito. Inihaw na hito.
Presko. Ka naman, Teros.
Ha?
Magduyan-duyan. Ang susunod. Dito ka.
Baka nandun sa ano, sa Santa Maria, eh, nakaipon sila.
Siguro.
Nakaipon sila doon.
Ito masarap. Ah. Chop choy. Manganta mo.
Mantana.